Hi, good morning po sa inyong lahat. Bale, andito ako, magluluto ako. Lalagyan ko ito ng pineapple tidbits na manok ito. Hiniwa ko lang siya ng medyo ganito lang ang liit. Tapos lagyan ko siya ng itlog at saka patatas at saka carrots. Ayan ang aking lalagyan. Ito yung aming ulam ngayong tanghali. Pero parang ayaw ko kumain ng kanin kasi ang sakit ng sikmura ako. Sinisikmura ako. Masakit yung sikmura ko. Kaya bawas-bawas muna ako sa kain. Hindi ganun kaganda ang aking pakiramdam. Alam nyo, kaninang umaga, alas singko ng umaga. Maliwanag na kasi dito ang alas singko. Galing ako sa Banana Hills. Naglinis ako doon kasi yung ilaw doon di ko napapatay parang isang linggo na. Isang linggo na kasi na di ako pumupunta doon. Kaya sinaglit ko talaga para maglinis. Tapos ayan, nalinis ko na siya oh. Ilalagay ko na yung pineapple tidbits dito. Ayan, ito na yung ating manok. Ilagay ko yung ano, sibuyas. Ibabad ko muna siya pati bawang. Nagtutubig talaga siya. Tinanggalan ko na to ng tubig eh. Ayan oh. Tapos, maglalagay ako ng oyster sauce. Ayan, konting oyster sauce lang. Tapos, maglalagay ako ng, nasira to, paminta. Ayan. Tapos, ilalagay ko yung ating pineapple tidbits. Yung one hundred fifteen grams lang to. Ayan. Pati yung sauce ng pineapple tidbits. Hindi matanggal lahat. Ayan. Tapos, halu-haluin ko lang to. Kami lang naman ang kakain nito. Ayan.
Ayan na yung ating binabad sa pineapple tidbits na manok. Tapos, ito yung magiging halo niya. Marami siyang carrots at saka patatas. At saka meron akong apat na itlog. Andito yung bawang at saka sibuyas. Pinagsama-sama ko na sa isang pinggan kasi wala akong space sa baba. Doon ako magluluto kasi walang bantay ng computer shop. Ayan, punta na ako sa baba para lutuin to. Ayan na yung ating bawang. Ayan, ilagay na natin yung ating sibuyas. Nag-brown na yung ating bawang. Ilalagay na natin yung ating manok na binabad. Ang ingay dito kasi andito ako sa may computer shop, katabi lang to nila na nilulutuan ko kasi nga walang bantay dito sa shop. Kaya dito ulit ako nagluluto sa baba. Nakakapagluto lang ako sa taas pag andito si Rhea. Ikaso, laging busy si Rhea kaya dito ako nagluluto. Ayan, halo-haloin lang natin para magpantay ang kanyang lasa, para pare-parehas ang lasa nila. At ito na yung ating niluluto. Binuksan ko. Ang hirap ng patungan ng takip dito kasi nga maliit lang ang space, walang lababo dito. Yung lamisa lang na pinagpatungan namin ng kalan. Ayan, haluin ulit natin para yung sa ibaba mapunta sa taas para magkaroon talaga ng lasa yung ating kar-, ating manok. At ito na, ilagay ko na yung asin. Hindi ko pa ito naasinan kaya maglagay na ako ng asin. Pero may paminta na siya kasi nung binabad natin, naglagay na ako ng paminta. Madami akong nilagay na paminta. Kaya di na ako maglagay ng paminta. Nilagay ko na rin yung apat na itlog kasi para magkaroon ng lasa ang ating itlog. Para paglagay ng tubig, ayan, matatabunan ng tubig yung itlog, magkakalasa yung loob niyan. Kasi diba kahit naglagay tayo ng itlog, pag hindi siya nababad, wala rin lasa yung itlog. Pero pag medyo nababad yung itlog sa sabaw, nagkakalasa yung itlog. Ayan, pag tuyong-tuyo na talaga ito, doon na tayo maglalagay ng tubig. Pero yung tuyo naman na hindi siya masusunog. Ayan, katulad nito, wala na siyang tubig. Kaya haluin natin, tingnan natin. Maglalagay na ako dito ng tuyo. Ayan, wala nang sabaw, oh. Nakikita niyo.
At ito na nga, maglagay na tayo ng toyo. Kunting toyo lang para magkaroon ng kulay yung ating itlog at saka manok kasi medyo maputla siya. At ito na yung tubig. Medyo marami yung nilagay kong tubig para makuluan yung ating itlog para magkalasa yung itlog. Ayan na, may tubig na. Medyo madami ang tubig natin. Kasi si Rhea gusto niya medyo may sabaw. Ayan, di na to ganun kaputla. Tapos ilalagay na natin dito yung patatas at saka carrots. Tapos lang natin yung ating patatas at saka carrots. Na nga. Puno yung ating ano, pinaglutuan. Maliit kasi. Ayan, kumulo na yung ating niluluto. Ayan, oh. Kung nakikita nyo, kulong-kulo na siya. Mm. At ito na, kung nakikita nyo, kaunti na lang yung sabaw niya. Luto na ito. Haluin ko lang siya para malagay yung sa ibabaw sa ilalim. Masarap ito. Lalo na yung itlog. Itlog lang ang kinakain ko dito at saka gulay. Yung manok, ngayon, parang nag-ibang panlasa ko sa manok. Gusto ko lang sa manok ngayon yung prito. Ayan. Uh, maraming salamat po sa inyong lahat sa pagpanood ng video ko.